Dahil last day na natin sa trabaho, ito yung trabaho natin ngayon. Magbalot lang ng ano, yung mga hook. Maglagay ng ano, yung booklet. Ito. Sabitan. Plastic. Sabitan ng ano, sa pader. Tapos lalagyan natin ng stapler. Tapos lalagyan natin ito. Lock. Ang dali lang ng trabaho natin ngayon. Trabahong opisina. Tapos i-stapleran mo. Dulo. Ano lang. Isang ganito, anim naman. Uwi na tayo bukas. Kita-kits na Pinas. Ano lang ang trabaho natin dito sa Japan. Last day na kasi. Hindi na tayo pinag-welding. Hindi na tayo pinag-welding at pinag-press. Ito na yung gagawin natin ngayon. Mag-repack ng ano, sample. Yung ano, ang tawag nga dito, yung ano, yung babasahin, yung guide kung paano ikabit, kung paano ito ikabit. Dito yan nakasulat. Kanyang papel, pinaka-guide. Yan, lagyan natin dito. Basic lang. Dalawa. Dalawa. Ayun yung nakabit natin, oh. Ito, natapos na natin. Yan, ano natin yan. Tapos ito. Dami yan. Dami yung gagawin natin.
Maghapon tayo dito. Upo lang. Di ba? Pauwi na tayo, hayahay na tayo ngayon. Pag pauwi na, bawal mapagod. Anim lang ang laman ng isang ano. Isang ganto, anim. Anim. Bale yung isang box na malaki, 60 yung laman. 60 yan, oh. Ito yung karton niya, oh. Yung box. Bubuuhin lang. Ayan. Tapos, lalagyan ng sticker. Ito, lalagyan ng dikit din ito. Ito. Ayan, ito. Lagyan natin ito. Ayan ang trabaho dito mga kasopar. Basic. Basic lang, uy. Ito, lagay. Ayun lang mga kasopar ang trabaho natin dito ngayong araw. Ngayong araw. Pakisupport ng aking YouTube channel, Facebook page, TikTok. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Abangan nyo pa yung mga susunod kong mga vlog.